Boobay! Hi, have you seen Boobay? Hey, excuse me, have you seen Boobay? No? Excuse me, have you seen Boobay? Boobay, you know Boobay? Yeah, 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 yeah. Bu My God, nasa na ba to si Boobay? Ay! Bu... Boobay! Boobay! <laughs> Sorry naman. Ano
Ano bang problema?
Kanina pa ako hanap ng hanap sa'yo. Nandito ka lang pala.
Oh, ba't ba? Sigaw ka na sigaw dyan. Ang ingay-ingay.
Kasi... Ah, wow! Sobra naman. Ang ganda-ganda mo dyan. Relax na relax. Pero naka-stockings ka, te.
Para hindi masunburn yung binti. Ano ka ba?
Ay, ganun ba yan?
Ano ba problema?
Hindi, para mag-relax tayo ng bonggang-bongga.
Mm.
Hinahanap lang kita. Eh, kasi baka nawawala ka eh. Eh, di mag-relax tayo. Total, nagre-relax ka dyan.
Di ba? We're in Boracay.
Ang sarap dito sa Boracay, no? Parang nandyan lang yung araw.
Yes.
Parang ten feet lang yung araw, no?
Tama.
Parang ang lapit-lapit lang ng araw.
Ay, gusto ko talaga ito.
Sobra.
I want this life forever.
Talaga?
Tama-tama itong ginawa natin.
Ang ganda naman ng bathing.
Kuya, huwag mo kuhanan sa may baba.
Ang ganda ng bathing suit. Ay! Hoy! Ano bang ginagawa mo? Halika!
Ano ba?
Halika dito, ang likot-likot mo naman kasi.
<laughs> Iwanan mo na nga ako!
Hindi. Dito mag-relax tayo ng bonggang-bongga. I love the sun. Yeah, of course.
Pekto, Boobay, narinig ko nagre-relax kayo dito ah.
Sir! Sir Harold, yes sir. Ano po problema?
May problema po ba?
Pumunta kayo sa Boracay hindi para mag-relax.
Ho?
Alam niyo namang naka-day off si Journey, kaya magtrabaho kayo.
At sino po kayo para magsabi sa amin ng ganyan? Tatay ko ba kayo?
Sandali, wag mo siyang pinag...
Diyos ka ba?
Sandali!
Ay, ba't ba? Ay, pasensya na po.
Boobay!
Ano pong problema?
Mag maghunos dili ka. Si Sir Harold, siya ang magtuturo sa atin doon sa gagawin natin kasi nag-day off nga si Journey!
Ah, so ibig sabihin magtatrabaho tayo dito?
Magtatrabaho pala kami?
Oo, tama. Kaya isuot niyo na to.
Boobay!
Ay! Oh, ito na nga. Oo, nakapagpalit na tayo ng damit.
Ayan, oo. Di ba? Agad-agad, ang ganda. So ano umpisahan natin?
Ah, maglinis muna tayo ng pool.
Maglinis man tayong pool. Ang saya niyan, walis tsaka dustpan ang dadalhin natin.
Paano po maglinis? Gusto niyo po kayo pulinisin ko?
Bakit? Madumi ba siya? Okay, maglinis tayo. Kum kumuha ka ng walis ting-ting.
Ang scooper ang aking gagamitin sa paglilinis ng kiddie pool. At kay Boobay naman, naka-assign ang vacuum. Kaya Boobay, simulan na natin ang bonggang-bonggang task na ito.
Correct! Tara, let's bagets!
Yung scoop, parang ano, nanghuhuli lang ako ng isda. Yun yung experience ko doon. Tsaka okay naman, magaan naman siya gawin.
It was nice, the experience dun sa vacuum lalo kasi high-tech. Ngayon lang ako nakita ng vacuum na gano'n. <laughs> Yung ano, yung tinutulak-tulak mo lang na gano'n, tapos meron na siyang ano, may gulong na sa baba.
Tignan mo nga naman itong si Boobay. May naiisip na namang gimmick.
Para naman hindi boring ang buhay, Pekto, no? Gymnast lang ang peg. <laughs> Ayan. So nakita nyo ha, dahan-dahan yung pagtulak ko ng vacuum para mahigop na mabuti yung mga dumi na parang nag-stick na dun sa ilalim ng pool. Diba? Ganun kalinis dito.
Charan! Tapos na rin namin ni Boobay ang paglilinis ng kiddie pool. Ang linis, di ba?
Okay, so oras na para buksan natin ang wave, uh, wave pool.
Wave pool.
Yes.
Wave pool.
Uh,
Okay.
Oras na. Tingnan natin ang uh, mga control panels.
Yes! May dami-dami-dami mga buttons, kuya. Ito yung nagpapagana sa wave pool nyo.
oh, tama, tama.
Oo, oh, yan yun. Big valve. Uy.
Ay, may blower!
At
And then compressor on.
compressor, i-on natin.
Oh.
Nagpunta tayo sa engine room para i-operate yung waves.
Yes, meron mga kompre, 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 compressor.
So, kom oh, komplikado rin dahil marami palang ano, no, maraming pinipindot at maraming maraming makina ang gumagalaw bago ka makakreate ng
Pinipindot. Tama.